Kumusta mga kasaliksik? Sa loob ng maraming taon, unti-unting inaangkin ng China ang mga teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Matagal na itong ginagawa ng China nang halos walang matinding pagtutol mula sa Pilipinas, lalo na't kilala ang China sa lakas ng kanilang ekonomiya at militar, partikular na ang kanilang navy. Gayunpaman, kamakailan lamang ay nagpakita ng matinding tapang ang Pilipinas sa pagharap sa makapangyarihang bansa na ito, na para bang muling nabuhay ang kwento ni David laban kay Goliath. Bagamat noong unay tila nag-aalangan ng Pilipinas sa pagbibigay ng malakas na pahayag laban sa China, unti-unti itong nagbabago. Ang mga tensyon sa South China Sea ay kadalasang dulot ng malawakang pag-angkin ng China sa halos kabuuan ng one point four million square miles na karagatan. Bukod sa Pilipinas, inaangkin din ng mga bansa tulad ng Brunei, Malaysia, Vietnam at Taiwan ang mga isla, bahura at likas na yaman ng lugar, kabilang ang one hundred ninety trillion cubic feet ng natural gas at eleven bilyong bariles ng langis. Bilang tugon, minilitarize ng China ang rehiyon, nagtayo ng mga artificial na base na may kasamang mga missile system, fighter jets at iba pang kagamitang pangmilitar. Ang agresibong kilos ng China ay nagdulot ng malawakang kritisismo mula sa iba't ibang bansa. Gayunpaman, tila Pilipinas lamang ang handang hayagang humarap sa mga ambisyon ng China sa rehiyon. Ang tunggalian sa pagitan ng dalawang bansa ay kadalasang nakatuon sa Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal at Scarborough Shoal. Ang Ayungin Shoal, isang eleven nautical mile na bahura, ay bahagi ng Spratly Islands at matatagpuan sa loob ng two hundred nautical miles mula sa Palawan. Bagamat inaangkin ito sa iba't ibang bansa, ang Pilipinas ang may tanging military presence sa lugar. Gamit ang barkong L S T five four two class tank landing ship na tinatawag na Sierra Madre. Ang barkong ito, na dating ginamit ng U S Navy noong World War Two, ay ginagawang pansamantalang base militar ng Pilipinas matapos ang Vietnam War at hanggang ngayon ay nagsilbing simbolo ng pagtatanggol ng bansa sa ating teritoryo. Noong nineteen ninety-nine, sinadyang ipinarada ng Philippine Navy ang barkong Sierra Madre sa Second Thomas Shoal bilang simbolo ng pag-angkin ng bansa sa teritoryo at upang mapanatili ang presensyang militar sa lugar. Sa loob ng dalawampu't limang taon, patuloy itong nagsilbing bantay ng Pilipinas. Bagaman ang barko ay naging kalawangin at mistulang wasak na, sa kabila ng kalagayan nito, opisyal pa rin itong bahagi ng Philippine Navy. Anumang pag-atake sa barkong ito ay maituturing na aksyon ng digmaan.
Ang Sierra Madre ay naging hadlang para sa China na makuha ang Second Thomas Shoal, isang estratehikong lokasyon dahil sa yaman ng mga pangisdaan at ang malapit na Reed Bank na mayaman sa langis at natural gas. Ang Scarborough Shoal ay isa pang mainit na usapin sa South China Sea, ay kilala din bilang tradisyonal na pangisdaan ng mga Pilipino. Bukod sa likas na yaman, mahalaga rin ito dahil sa potensyal nitong maging base militar na maaaring magkontrol sa trapiko ng South China Sea. Kung sakaling maagaw ng China ang Scarborough Shoal, malamang nagagamitin ito sa pagtatayo ng mga artipisyal na isla, tulad ng ginawa nila sa isang bahagi ng South China Sea, upang maglagay ng mga missile sites, naval piers at radar installations. Ngunit hindi ito pinapayagan ng Pilipinas, lalo na't ang Scarborough ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng bansa, na isang daan at tatlumpung milya lamang ang layo mula sa Luzon. Sa loob ng maraming taon, patuloy ang agresibong aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas matapos ideklara ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands na walang legal na batayan ng teritorial na pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Mas lalo pang tumindi ang tensyon, lalo na nitong twenty twenty-four. Ayon kay Antonio Trillanes, dating opisyal ng Navy at senador, nasa pinakamasamang kalagayan ng relasyon ng Pilipinas at China sa kasalukuyan, habang si Teresita, isang kilalang leader sa Civic, ay nagsabing malapit na itong tuluyang bumagsak. Ang mga serye ng insidenteng ito sa dagat ang nagdala ng relasyon ng dalawang bansa sa kasalukuyang kritikal na antas. Noong summer ng twenty twenty-three, nagsimula ang mga tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa buwan ng Agosto twenty twenty-three, binomba pa ng water cannon ang China Coast Guard o C C G ang mga barko ng Philippine Coast Guard o P C G sa South China Sea. Bukod dito, ang mga barko ng China ay nagsagawa ng mga mapanganib na paggalaw sa paligid ng mga barko ng P C G na nag-escort noon ng mga supply ships patungo sa Second Thomas Shoal. Noong Setyembre, tinanggal ng P C G ang halos siyam na raan at walumpung pulgadang floating barrier na humaharang sa lagusan papunta sa lagoon ng Scarborough Shoal, kung saan mahigit limampung bangka ng mga Pilipinong mangingisda ang na-stranded. Sumunod noong Oktubre, binangga ng isang barko ng C C G at kasama nitong sasakyang pandagat ang isang barko ng P C G at isang supply boat na pinapatakbo ng militar malapit sa Second Thomas Shoal na nagdulot ng pinsala sa parehong barko.
Hindi huminto ang mga insidente dahil nitong Nobyembre lamang muling ginamit ng China ang water cannon sa isang supply ship ng Pilipinas. Sa sumunod na buwan ng Disyembre, muling nangyari ito. Ngunit sa pagkakataong ito, kasama si General Romeo Brawner Junior, hepe ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, sa loob ng supply boat na tinamaan. Si Brawner noon ay naghahatid ng mga Christmas gifts, pagkain, at iba pang supply sa mga Pilipinong marino sa B R P Sierra Madre. Patuloy ang mga insidente ng pag-atake gamit ang water cannon hanggang twenty twenty-four. Noong Marso singko, muling binomba ng C C G ang isang supply boat. Nasira ang windshield at nasugatan ng apat na crew members ng Pilipinas. Noong Abril, isang P C G vessel, ang B R P Malapascua, ay muntik nang makabangga ng isang barko ng C C G sa Second Thomas Shoal. Nahuli pa sa kamera ang insidente dahil may kasamang mga mamamahayag ang barko ng Pilipinas. Hindi tumigil ang China sa kabila ng pagkakaalam ng publiko sa kanilang mga aksyon. Isang linggo pagkatapos ng insidente, muling binomba ng water cannon ng B R P Bagacay at isang barko ng Bureau of Fisheries ng Pilipinas. Pinagbawalan ng mga barkong Pilipino na gumanti upang maiwasan ang paglala pa ng sitwasyon na tila layunin ng China. Ngunit noong Hunyo labing-siyete, naganap ang pinakamatinding insidente ng banggain ng C C G ang isang supply ship ng Pilipinas na patungo sa Second Thomas Shoal. Hindi lang binangga, kundi pinasok ng mga tauhan ng C C G ang barko at sinira ang kagamitan at kinuha ang mga armas at cellphone ng mga Pilipinong personnel. Nasaktan ang ilang tauhan ng Philippine Navy, kabilang ang isang nawalan ng hinlalaki. Bagamat nagkaroon ng pag-uusap upang pababain ang tensyon, muling nakita ang pinakamalaking barko ng China Coast Guard sa Second Thomas Shoal isang araw lang matapos ang mga negosasyon. Ang barkong ito ay isang twelve thousand na toneladang barko na tinaguriang The Monster, ang pinakamalaking barko ng Coast Guard sa buong mundo. Matagal na itong pumapasok at naglalayag sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa loob ng ilang buwan. Malinaw na ang China ay patuloy na nagpupumilit na magpataw ng pressure sa Pilipinas upang masupil ito. Ang estratehiyang ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng China na tinatawag na Kill the Chicken to Scare the Monkey, isang kasabihan sa China na tumutukoy sa paggamit ng aksyon laban sa mas mahina upang takutin ang mas malakas na kalaban.
Sa konteksto ng relasyon ng China at Pilipinas, ang mas malakas na kalaban na tinutukoy ay ang Amerika. Gayunpaman, tila nawawala ang kontrol ng China sa sitwasyon at hindi nakakamit ang nais nitong dominasyon sa West Philippine Sea. Sa katunayan, tila hindi natatakot na ang Pilipinas sa mga galaw ng China. Dahil noon nga lamang twenty twenty-two, nagkaroon ng malaking pagbabago sa pamahalaan ng Pilipinas sa ilalim ng bagong Pangulo. Ito ay si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior Matatandaan na noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, madalas siyang batikusin dahil sa tila pagsunod sa China, kung saan inakusahan siya ng pakikipagkasunduan kay Pangulong Xi Jinping upang mapanatili ang status quo sa South China Sea. Tinuring pa nga noon ni President Duterte na ang desisyon ng Hague o ng arbitration ay isa lamang walang halaga at isang piraso ng papel lamang na nagdulot ng galit sa marami sa mga Pilipino. Sa pagkakaupo nga ni Marcos noong twenty twenty-two, nagkaroon ng malinaw na pagbabago sa patakarang panlabas ng Pilipinas patungkol sa China. Sa mga talumpati ni Marcos, mariin niyang ipinahayag ang pagtutol sa mga hakbang ng China, lalo na sa usapin ng karapatan ng Pilipinas sa karagatan. Noong September twenty twenty-three sa ASEAN Summit, binigyang diin ni Marcos na bagamat hindi naghahanap ng gulo ang Pilipinas, tungkulin naman anya ng kanilang soberanya na ipagtanggol ito at karapatan sa South China Sea. Noong twenty twenty-three, ipinahayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang kanyang matapang na opinyon laban sa China. Tinawag niya itong isang bully dahil sa patuloy na pag-aangkin ng mga teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay Teodoro, hindi lang parang ninakaw ng China ang lunch money ng bansa, kundi pati ang buong lunch bag, upuan at maging ang enrollment sa eskwelahan. Isang malalim na simbolismo ng malawakang pang-aabuso at pangbubuli ng China. Kahit na patuloy ang Pilipinas sa pagsasampa ng mga protesta laban sa China, tulad ng sabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, mahigit isang daang protesta na ang kanilang naisumite, subalit kailangan nilang gumawa ng mas konkretong hakbang. Kaya naman itong twenty twenty-four, inaprobahan ni Marcos ang halos apat na bilyong dolyar na pondo para sa depensa na mas mataas ng forty percent kumpara sa nakaraang taon. Nagpahayag din si Marcos ng thirty-five billion dollars na plano para sa modernisasyon ng militar sa loob ng susunod na sampung taon na pangunahing magtutuon sa pagpapalakas ng Philippine Navy, gayon din sa Air Force at Army.
Kasama sa mga makabagong kagamitan ang HIMARS o High Mobility Artillery Rocket System, isang mobile rocket launcher na kilala sa tagumpay nito sa digmaan sa Ukraine. Pinunan ng system nito ang depensa ng bansa, katuwang ang S S M seven hundred K Sea Starship Launch Cruise Missiles. Bukod pa rito, bumili rin ng Pilipinas ng BrahMos Supersonic Cruise Missile mula India na itinuturing na pinakamabilis na missile sa mundo. Ang bawat BrahMos battery ay may apat na launcher at tatlong missile na kayang umabot ng one hundred eighty miles. At noong twenty twenty-four, nakumpleto ng bansa ang apat na batteries nito na unang ipinwesto sa Western Luzon. Hindi naman nangangahulugan na maglulunsad agad ang Pilipinas ng mga missile laban sa China. Ngunit ang pagkakaroon ng mga makabagong armas na ito ay isang mabisang paraan ng depensa at deterrence. Kung magkakaroon ng anumang armadong tunggalian, ang mga missile na ito ay makapagbibigay ng malakas na depensa laban sa anumang agresyon. Kasabay ng modernisasyon ng militar, pinalalim din ni Marcos ang alyansa ng Pilipinas sa Amerika. Noong twenty twenty-four, meron ng siyam na military bases ng Amerika sa Pilipinas. Apat dito ay idinagdag matapos siyang maupo bilang Pangulo. Kasama sa mga base ang Antonio Bautista Air Base at Balabac Island sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, at iba pang mga strategic locations na malapit sa Taiwan at Spratly Islands. Ang presensya ng mga base na ito ay nagbibigay daan sa Amerika upang mapanatili ang katatagan sa Indo-Pacific region at masiguro ang proteksyon ng mga kaparehong alyado. Kabilang sa mga ginawang hakbang ng Amerika ay ang pagpapadala ng kanilang Typhoon Mid-Range Missile System sa Luzon na unang beses na inilagay sa Asia mula noong Cold War. Ang mga military exercises gaya ng Balikatan na nangangahulugang shoulder to shoulder ay nagpapatibay sa kooperasyon sa pagitan ng Amerika at Pilipinas. Sa taong twenty twenty-four, ang Balikatan ay dinaluhan ng mahigit sixteen thousand military personnel mula sa Amerika, Pilipinas, Australia at France na nagtutulungan sa pagsasanay sa maritime security, aviation at cyberspace warfare. Bukod sa Amerika, pinalawak din ng Pilipinas ang pakikipagtulungan sa Japan, South Korea at Australia. Nakipagkasundo ang Japan na magbigay ng mga radar system at iba pang kagamitang militar, habang ang South Korea ay nagbigay ng mga F A fifty fighter jets at missile frigates. Samantala, pinangunahan ng Australia ang unang joint sea at air patrol sa South China Sea kasama ang Pilipinas. Sa kabila ng patuloy na banta mula sa China, hindi naman layunin ng Pilipinas na magsimula ng gera. Ayon na rin ito kay Marcos, nais lang ng bansa na makamit ang kapayapaan at kasaganaan para sa lahat ng Pilipino. Ngunit pinananatili rin nito ang matatag na depensa upang siguraduhing protektado ang teritoryo at karapatan ng bansa.
Habang lumalakas ang depensa ng Pilipinas, nananatiling tanong kung ang mga hakbang na ito ay magbibigay ba ng deterrence laban sa China o lalo lamang magpapalala ng tensyon sa rehiyon.